Isang ASEC, sinibak ng administrasyon dahil hindi aligned yung kanyang prinsipyo at yung kanyang isip sa isip ng mga kasamahan niya sa gobyerno. Taga Department of Finance, at siya po ay supposedly humahalili sa gobyerno para sa mga diskarteng pang-ekonomiya. Dahil nakafocus sila sa ekonomiya, dapat magaling itong mga inilalagay nila dyan. So magaling naman to si ate. Siya po ay isang academe. Siya po ay isang academe sa UP. Ang tinuturo po niya ay economics. Ngayon, dahil dun sa ipinasa ni Marcos na 41 pesos at 45 pesos na price ceiling para sa pinaka mga mabababang uri ng bigas, na sinasabi natin na anong basihan, anong batayan, band-aid solution yan. Yun ang lagi natin sinasabi. Sinasabi natin na ano bang maitutulong yan. Maitutulong yan is magkakaroon tayo ng mabibiling mas mura sa 50 pesos, pero merong backlash yan. May itinatagong baho yung proklamasyon na yan ni BBM. Ano yun? Hindi po siya pro-businessman. Kung si Katapang, may kinokontradict niya yung sarili niya, split seconds lang. Si Bongbong Marcos naman, bigyan mo naman siya ng mga ilang araw. Araw naman bago niya kontrahin yung mga previous na sinasabi niya.